Isang mapagpalang araw at maligayang Pasko sa ating lahat. Ito ang kawani ng Pamatay Sunog, Caibiran Fire Station. Ating ipagdiwang ang pagtitipon-tipon kasama ang ating mga mahal sa buhay ng ligtas sa pamamagitan ng pagsunod sa fire safety tips. Huwag hayaan na paglaruan ng mga bata ang anumang uri ng paputok, lighter at kandila. Huwag pulutin o sindihan ulit ang di sumabog na paputok. Kung maaari ay gumamit na lang ng mga alternatibong pampaingay tulad ng torotot, lata at iba pa. Ang pagbebenta at pagpapaputok ng kahit na anong uri ng firecrackers ay ipinagbabawal. Huwag magsindi ng kahit na anong fireworks sa matataong lugar at sa harapan ng inyong bahay. Kung maaari ay magtanong sa inyong barangay kung saan ang itinalagang lugar para magpaputok. Gumamit ng tamang pailaw at dekorasyong elektrikal na aprobado ng D T I o may I C C sticker. Huwag magsaksak sa mga wall outlet at extension cords na sobra sa kapasidad nito. Maaari itong pagmulan ng sunog. Huwag manigarilyo o maglagay ng kandila malapit sa Christmas tree, kurtina o mga dekorasyon. Patayin ang mga Christmas lights at iba pang dekorasyong elektrikal kapag matutulog o aalis ng bahay. Iwasan ang pagpapalipad ng sky lanterns. Sa pagbagsak nito ay maaari itong pagmulan ng sunog. Ang pagkakaroon ng baril ay malaking responsibilidad. Huwag magpapaputok ng baril para lang mag-ingay sa bagong taon. Ang ligaw na bala nito ay maaaring magdulot ng peligro. Tandaan, maging handa at ligtas ngayong Pasko. Huwag kalimutan na isalang-alang ang ating kaligtasan at mga mahal sa buhay. Para sa anumang katanungan at sa oras ng sunog, maaari lamang ay tumawag sa numerong zero nine one seven, one one five, zero three seven two. At para naman sa medical emergency, maaari lamang ay makipag-ugnayan sa numerong zero nine six nine, one eight nine, two three eight eight. Muli, ito ang inyong bomberong lingkod ng Caibiran Fire Station, palaging nakahandang pangalagaan ang kaligtasan ng mamamayan.